Abot naik apa wih, pin sesinggangan, wih, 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 upin. wih, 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 Narang Thank you, Ani, Papa. Thank you, Ani. Ang pan. Sinugatan sa iyong Papa. Is it thank you, Dobby? Thank you. Thank you. Okay, <laughs> stapler man. <laughs> lang, lang. Ha? Oh, naka-tip di eh stapler naka-tip di eh Ay, Uy, salamat Ani, Papa Yummy Yummy daw Nabi Siya nagdala na Mama Uy? Siya dala? Papa oh, Papa di ay Papa di dala? Uy Say thank you, Papa Thank you, Papa. Welcome. You say thank you, Papa. Welcome. You say thank you, Papa. Oh, thank you, sa Papa. Thank you. Welcome. Islein, papa. Kiss Papa. Kiss, Papa.